Gumawa nga pala ako ng lumpiang Shanghai at may mga natira ngang wrapper dito. Kaya naman nag-isip nga ako kung ano bang pwede ko ngang gawin dito para naman hindi nga masayang. Bumili nga pala ako nitong keso at eto ngang brand ang nabili ko at gagawin ko na nga lang itong cheese stick. Bukod nga sa mura na ito ay masarap pa nga itong keso na ito. Large nga pala ang size nitong wrapper na ito kaya naman ang gagawin ko nga ay pag-aapatin ko nga ang isang piraso nito. Gumamit na nga lang ako ng gunting dito para naman mapabilis din ako. Share ko nga lang sa inyo, nung kami nga ay nagtitinda pa ng merienda ng mga burger ay isa nga itong cheese stick sa aming mga tinda. 2017 nga nung nagsimula nga kami magtinda, tapos nga ito nga cheese stick ang pinaka bestseller nga sa amin nung time na yon at piso nga lang ang benta ko bawat isa nito. Naalala ko pa nga na may paliga nga dito sa amin ay talaga naman dinadayo nga itong cheese stick namin. Nung time nga na yon ay Eden pa na cheese nga ang gamit ko. At dahil nga bestseller namin ito ay mabilis ngang maubos ito sa mga paninda namin. Kaya naman kapag ka nga gabi ay gumagawa pa nga rin ako nito para naman may stock na nga ako nito sa ref. Medium naman na wrapper ang ginagamit ko nga nung time na yun at ginagawa ko nga rin ay hinahati ko nga rin sa apat. Ang di ko talaga makakalimutan ay nung nga may paliga dito ay minsan nga ay nakatambay na nga yung mga customer namin sa labas at nag-aantay nga ng gawa kong cheese stick. Ongoing nga ang paggawa ko nito habang nga may bumibili. Ngarag na ngarag nga ako sa paggawa nga ng cheese stick ng mga panahon na yon pero masasabi ko nga na worth it nga ang pagtitinda nga namin ng cheese stick. Dinadayo nga rin ito ngang homemade cheese stick ko kasi nga ay purong cheese nga daw ang palaman at hindi nga daw yung powder na nabibili nga katulad nga sa palengke. Ang dami ko na namang naikwento sa inyo, bali nga natapos na nga ako sa pagbabalot ng cheese stick at dahil nga merienda lang namin ito ay ganito na nga kalalaki ang ginawa ko. Hindi ko nga naubos yung isang box ng cheese at ang pagkakatanda ko nga ay 23 pieces nga ang nagawa kong cheese stick. Gabi ko na nga ito nagawa kaya naman ilalagay ko na nga lang ito sa freezer overnight at kinabukasan naman ay ipinirito ko na nga ito ng merienda namin. Panigurado nga pagkaluto nga nito ay saglit nga lang ito sa amin lalo na sa mga anak ko na favorite nga rin itong nga cheese stick. Dalawang batch na nga ang ginawa kong pagpiprito dito nga sa cheese stick para naman maluto ngang mabuti. Maganda nga din itong inegosyo at patok na patok panigurado ito sa mga bata at sa mga isip bata. Pero dahil nga sa taas na nga ng mga bilihin ngayon ay bahala na nga kayo mag-costing mga mare kung gusto nyo nga itong gawing business. At pinatulo ko nga lang dito nga sa may tissue paper ito nga mga naluto kong cheese stick at ito na nga lahat ang naluto ko nga. Nilagay ko na nga ito dito nga sa may lamesa at gagawa na nga ako ng sauce nito. Bali nga mayonnaise at ketchup nga lang ang sausawan namin. Panigurado nga ako na mabilis nga lang sa amin ito nga cheese stick na maubos at mas matagal pa nga yung paggawa nito at pagluluto nga nito. Kaya naman kung may natira nga kayong wrapper at wala nga kayong paggagamitin ay gumawa na nga lang kayo nitong cheese stick at masarap nga itong merienda lalo na sa mga bata. At kung natapos mo nga ang video na ito ay say na nga ito para naman ikaw ang gumawa ng cheese stick. O siya, maraming salamat sa panonood. Bye!